Ano ang nangyari? Bakit naging kulay pula ang kalangitan doon sa Mongolia? Meron ba itong kinalaman sa katapusan ng mundo? Yan yung ating aalamin sa video na ito. Dahil nasa mga huling araw na tayo, sa iba't ibang parte ng mundo, maraming mga kakaibang pangyayari na nagaganap. At yun nga, madalas, hindi ito mapaliwanag. Maraming tao ngayon ang mga nababahala at nag-aalala kung ano yung mga mangyayari sa susunod. Yung iba, sinasabi nila, dahil sa kakaibang pangyayari na nagaganap sa ating mundo, senyales daw yan na talagang malapit na rin matapos yung ating mundo. Ngayon, kamakailan lamang, merong kakaibang pangyayari na naganap dito sa Mongolia. Merong isang pambihirang pagkakataon doon sa Mongolia na yung kalangitan ay naging kulay pula. Actually, marami ng mga pagkakataon sa iba't ibang parte ng mundo na naging pula rin yung kalangitan. At meron itong iba't ibang mga eksplanasyon. Halimbawa na lamang nung nakaraan, yung langit doon sa isang city sa China ay naging kulay pula na parang dugo. At dahil dyan, maraming mga tao ang nataranta at nagtaka dahil sa nangyari na yon. So dahil sa pulang langit na yan, sinasabi tuloy ng ilan, yan daw ay simbolo ng katapusan ng mundo. So hindi na bago yung ganyang pangyayari na yun nga, nagiging kulay pula yung kalangitan. Kasi nga marami na rin mga nangyaring ganyan sa iba't ibang parte ng mundo. Pero itong pagpula ng kalangitan sa Mongolia, hindi siya basta-basta pagpula ng kalangitan. Ito po ay talagang kakaibang pangyayari na naganap sa panahon natin ngayon. So dahil sa isang Aurora Borealis, nagkaroon ng pagpula ng kalangitan doon sa Mongolia. Ang kulay na pula na ito ay malayo doon sa natural o typical na kulay berde. So dahil nga kakaiba yung kulay na ito, maraming mga tao ang nagandahan dito. Pero sinasabi nila, yung pulang aurora, maaaring ito ay hindi magandang senyales sa solar weather dahil meron itong potensyal na guluhin yung ating teknolohiya ayon sa pag-aaral. Bagamat magandang tingnan yung Aurora Borealis, pero sinasabi ng ilan, meron itong kinalaman sa solar storm na pwedeng tumama sa ating mundo. Dahil ang solar storm na ito, binubuo ito ng maraming coronal mass ejections at ito ay sumasabog mula sa araw. At dahil dyan, naiimpluwensyahan ng magnetic field yung ating mundo. So yung pulang aurora na nagpakita doon sa Mongolia, ito rin yung nagpapaalala sa atin na yung araw ay merong isang napakalaking kapangyarihan at may potensyal na makaapekto sa solar weather ng ating mundo. Kaya bagamat maganda siyang tignan, pero meron itong hindi magandang epekto ayon sa mga eksperto. So nagkaroon na rin daw ng ganyang klase na pagpula ng kalangitan sa pamamagitan ng aurora. Ito raw ay nangyari noong 1859 na tinatawag na Carrington Event. So yun daw ay sanhi ng isang malakas na geomagnetic storm. So dahil dyan nagsimula na pag-aralan ng mga scientists at ng mga eksperto yung patungkol sa epekto ng solar storm. Kaya nalaman nila na itong solar storm, meron itong kinalaman sa mga aurora. So dahil papalapit na raw tayo sa posibleng peak ng solar cycle sa 2024, mas marami pa raw mga auroral display ang inaasahan na makita sa iba't ibang parte ng mundo. At yun nga, bukod nga sa mga typical na kulay, maaaring meron pang ibang kulay na makita pagdating ng panahon. Tulad nga na nangyari dito sa Mongolia, na ang kalangitan ay naging kulay pula dahil sa Aurora Borealis.
Ngayon, dahil sa pagpula ng kalangitan sa iba't ibang parte ng mundo, kasama na nga dyan yung pagpula ng kalangitan sa Mongolia dahil sa Aurora Borealis, meron ba itong kinalaman sa mga huling araw o sa katapusan ng mundo na sinasabi nga ng mga tao? Ngayon, ang sagot natin dyan, walang kinalaman sa mga huling araw o sa katapusan ng mundo yung pagpula ng mga kalangitan. Dahil wala pong sinasabi yung Biblia patungkol sa pagpula ng kalangitan, lalo na nga sa mga huling araw. Ngayon, bagamat yung pagpula ng kalangitan, walang sinasabi yung Bible dyan, pero sa mga huling araw, merong mga sign o kaya man mga palatandaan na makikita yung mga tao sa kalangitan. Basahin natin yung Luke chapter 21 verse 11. Magkakaroon ng malalakas na lindol, taggutom at mga salot sa iba't ibang dako. May lilitaw na mga kakaibang bagay at mga kakilakilabot na kababalaghan buhat sa langit. So napansin nyo sa binasa nating verse na ito, halos lahat ng binanggit dyan nangyayari na sa ating panahon ngayon. Tulad na lamang ng sinasabi dito na magkakaroon ng malalakas na lindol. So yung malalakas na lindol na yan, last time tinalakay natin yan, ang sabi natin na talagang mangyayari yung mga malalakas na lindol dahil yan yung sinasabi ng Biblia. Makakaranas tayo ng mga malalakas pang lindol na hindi pa nararanasan sa kasaysayan ng ating mundo. Kaya nga kung napapansin nyo ngayon, kakaiba na yung mga lindol. Mas malalakas na siya compare sa dati. Kasi nga noon pa man, sinabi na yan ng Biblia na merong mga lindol at hindi lang basta lindol, malalakas na lindol. Yan po yung isang sign na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Jesucristo. Sabi rin, magkakaroon ng taggutom. At nakikita natin, nangyayari na yan sa panahon natin ngayon. Ang nagpapatunay dyan ay yung tinatawag natin na global warming o yung climate change na nararanasan ng ating mundo. Pansinin nyo sa iba't ibang parte ng mundo, marami ng mga tagtuyot na nagaganap. Ibig sabihin po niyan mga kapatid, marami mga masisirang pananim at marami mga mamamatay na hayop dahil sa matinding init. So dahil dyan, mababawasan na rin yung supply ng pagkain at maraming tao ang magugutom. So kunting mga panahon na lang, mas mararanasan ng mga tao yung taggutom dito sa ating mundo. At ang sabi rin dyan, magkakaroon ng iba't ibang mga salot sa iba't ibang parte ng mundo. Nakita na natin yan sa panahon natin ngayon. Sa pamamagitan ng COVID-19, nakita natin ang nakaranas nito ay buong mundo. Yung pandemya na yan, yan yung nagpatunay na meron ng mga salot na pumapasok sa ating mundo ngayon. At ang sabi ng science, meron pang mga pandemya o kaya man mga virus at mga sakit na maaaring pwedeng pumasok sa ating mundo na mas matindi pa sa COVID-19. So doon sa huling part na binasa nating verse, yung huling senyales na binanggit doon, ang sabi, magkakaroon daw ng mga kakaibang bagay na lilitaw mula doon sa langit. At yun daw ay mga nakakakilabot na kababalaghan. Hindi sinabi dyan na magkakaroon ng pagpula ng kalangitan, pero may mga makikitang mga kakaibang bagay at mga kababalaghan doon sa kalangitan. So hindi natin alam kung ano pa yung mga pwedeng mangyari o makita doon sa kalangitan na pwede magsabi yun yung sign ng pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo. So pwedeng sa pamamagitan po yan ng technology. Sa panahon natin ngayon, meron ng mga bagay na mga lumulutang na doon sa kalangitan. Na yun nga, masasabi natin, mga kakaibang bagay ito. At bukod din sa technology, pwede rin natin sabihin yung mga natural sign mula doon sa kalangitan. So hindi pa natin alam kung ano mga pwede nating makita na mga kakaiba mula doon sa kalangitan, na syempre gawa ng nature. Pero ang pinakapunto ko lamang dito mga kapatid, Hindi lang sa paligid natin makikita yung iba't ibang mga palatandaan ng pagbabalik ng ating Panginoong Kristo o palatandaan na tayo ay nasa mga huling araw na. Sinasabi rin ng Bible na kapag tumingala ka sa kalangitan, meron ding iba't ibang mga palatandaan dyan sa muling pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Kaya kapag meron na po kayong nakitang mga iba't ibang mga kababalaghan sa kalangitan o mga bagay-bagay na hindi ma-explain, ibig sabihin po niya mga kapatid, sign din yan na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. So wala pong sinabi kasi yung Bible dito kung ano yung mga bagay na yon. So hindi tayo pwede magsabi kung ano yung mga yon. Pero i-expect natin sa mga susunod, meron tayong mga makikitang mga kakaibang bagay dyan at mga kababalaghan buhat sa kalangitan. So bagamat walang sinabi yung Bible na pupula yung kalangitan, pero sinabi na may mga lilitaw dyan sa kalangitan. So i-expect po natin yan sa mga susunod. Sinabi ng Bible, ito ay nakakakilabot. Hindi natin alam kung ano yon. Pero i-reveal din yan ng Diyos pagdating ng panahon. Hindi natin alam, baka bago mag-rapture yan o pagkatapos na ng rapture. Kasi mga kapatid, marami talaga mga magaganap bago mag-rapture at pagkatapos ng rapture. Kaya dapat maging handa tayo sa mga kung anumang mga pwedeng mangyari. So makikita natin dito na talagang totoo yung sinasabi ng Biblia dahil nangyayari na po siya. Eksaktong-eksakto yung mga sinabi ng Biblia 2,000 years ago, nagaganap na po siya sa panahon natin ngayon. Kaya dapat paniwalaan natin kung ano yung sinasabi ng Biblia. Mas magtiwala tayo sa sinasabi ng Biblia kaysa sa sinasabi ng tao. Tandaan nyo na sa panahon natin ngayon, marami na mga prophecy ang nagaganap na sinasabi ng Biblia. Kaya dapat mas lalo tayo mag-ingat at mas lalo tayo maghanda dahil nakikita natin unti-unti nang natutupad yung sinasabi ng Biblia. Bilang mga Kristiyano, mas lalo tayong mamuhay na may kabanalan at mas lalo natin sundin yung kalooban ng Diyos dahil nalalapit na talaga yung kanyang muling pagbabalik. So yun lamang mga kapatid na gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.